Magandang gabi mga sir, mga tropa, mga pops. So sa kapwa driver dyan, ito yung unang video, unang vlog sa karera ng kalsada. Sa ngalan ng InDrive, ako lubos na gumagalang din sa lahat ng operators, drivers, pati na rin sa mga customer na nagtitiwala sa InDrive. Today, January 6, 2025. Sa araw ng Lunes, alas 7 ng gabi. Yun. Pinili natin lumabas ng alas 7 dahil ano na, coding tayo. Yun, sana bigyan tayo ng Diyos ng ano. Sana bigyan tayo ng magandang booking. Bigyan tayo ng magandang oras. Hindi naman tayo magbababad sa gabi. Tingnan natin kung anong oras tayo. Pang ano lang, may kita lang tayo this night. Tsaka ito yung unang araw. Kaya sana gabayan tayo ng Diyos. So yun, waiting tayo ng booking. May first booking na tayo mga pre. Ayan. Taas. Galing SMBF. Sa halagang 100 plus. First booking mga tol. Punta na natin. <laughs> Thank you Lord sa booking na to.
Let's go!
Yo mga sir, yun na, natapos yung first booking natin boy. Hindi ko na na-videohan, <laughs> kinakabahan ako. <laughs> Medyo kinakabahan tayo mga pre. So hindi na natin na-videohan yung first booking natin mga tol. <laughs> Ayun, okay naman, babae yung sakay natin pre. Si Madam. From BF, dito sa may Lopez natin siya dinrap. So yun, okay naman. Fare pala niya is 143. So, through GCash, na nga tayo, wala tayong kain. <laughs> Wala tayong cash. Eh, abang pa tayo ng cash, baka sakaling magkameron tayo. So yun, waiting tayo next booking mga pre. <laughs> Sana pagpalain tayo. Let's go! Yo, shout out my man. Second booking bro. Kailangan talaga natin ng ano, no? Kailangan ko ng isang camera para magtututok dun sa booking. Cellphone lang kasi gamit ko mga pre. So may pangalawang booking na tayo from National High School, PNHS. Sa dati kong school, ng high school. Kung saan ako na <laughs> promote. Yun, dating school sa National High School, dyan sa may main PNHS. Papuntang malapit sa BF, I think. Ang fare na is 200 plus. So, okay na rin. Kaya, madali na natin bago pa i-cancel. <laughs> Second booking, bro. Thank you Lord sa araw-araw. Booking, booking. Second booking sa first ride na ngayong gabi, sa first deploy natin sa InDrive. Let's go! Yo mga pre! Tapos tayo sa second booking natin mga sir. Nakarating tayo sa oras ng alas 8:13. Medyo shawarma yung ano, mabango. Masarap ano. Yung shawarma nila ni ate.
Spray tayo konti kasi. Nangangamoy. Although mabango naman siya, pero hindi natin alam kung gugustuhin ng next pasahero natin. So ang ano niya is 261, binigyan tayo ng 280. Thank you, ate. Yay! Binigyan tayo ng 280. So magandang panimula. Maganda. Thank you, ate. <laughs> Chika-chikahin lang natin, mga pre. Siyempre di natin ma-videoan kasi wala tayong ano eh, wala kasi tayong video kasi na pang pangalawang video. Ay, hindi ko pala. Chinika-chika natin. Chinichika-chika natin. So, binigyan tayo ng 281, 280. So, okay na. Magandang ano na yun. Magandang bigay ni ating maliit. So, pangalawang booking, guys. Pangalawa, pangalawa, pangalawa! Medyo maganda ang booking natin ngayon, sir. Salamat sa Diyos, salamat kay Lord. Yun. So, waiting for next ano. Waiting tayo sa third booking natin. Labas tayo. Gusto kong kumain pero mamaya. So, nakadalawang booking na tayo, mga pre. And sa loob ng 1 hour na tayo, 1 hour na 15 minutes na tayo bumabiyahe. So, so far so good naman. Let's go. Third booking. Yeah. Yan, no, what's up, mga pre? So third booking, naka third booking tayo na hindi ko na-record, boy. Aha. Galing Parañaque papuntang Manila. Yun. Hindi natin na-record, pare. Ito yung booking, oh. Yan, yan yung booking, boy. 370 plus. Di ko na na-record. Di ko alam ano. Si ate, medyo masungit si ate. <laughs> Medyo may kasangitan naman si ate. Pero okay lang naman. So yun, pang apat na booking, pinasukan tayo papuntang Santa Mesa yata to. Hindi ko sure yung lugar, basta along Manila lang po. Yun, pinasukan tayo. Kaya tayo natin. Let's go! Yo, yo, yo! Pang fourth, pang fifth ba? Na booking, guys. Time check, alas 10 na pala po. It's 10:05 ng gabi. And this is my fourth booking, guys. And sa halagang 197, binigyan ako ng 100. Ano yan ang booking, guys? Ito yung booking. So naka 1K na tayo, mga pre, sa loob ng fourth, apat na booking. So ang kailangan natin ngayon ay apat ba o lima? Di ko sure eh kung apat or lima. So kailangan natin ngayon is panggas. Kailangan natin ng panggas. Kasi nagpagas ako kahapon ng 500 and it's 3 bar ngayon, 2 bar na lang siya. So let's go, guys. Yo, peace, yo, bo. Yo guys, nandito pa rin tayo, man. Sa drop off natin kanina. So waiting ako. Waiting tayo, mga pre, mga pa-Parañaque tayo. Ano tayo mga pa-Parañaque. So, let's wait.